Ang kalapati ni Boy. Ha. Nandun na mga kalapatids, oh. Nasa itaas na siya, oh. Oh. Inano, ina, hinanging niya dan sa ano, hinanging niya sa pader eh. Sabi ko kasi kay Boy, ano eh, mas maganda kapag nakahanging dyan eh, para nakikita yung ano, yung bubong dyan eh. Yan yung dalawang sisiw mga kalapatids, oh. Yan yung dalawang sisiw. Yan, oh. Dalawa yan mga kalapatids, oh. Binitawan mo na to, Boy. Isang beses ano, binitawan na daw to ni Boy dito, dyan sa may kalye. Tapos, bali pinapunta niya rito. Pagpalipad niya, pagpabitaw niya ng kamay, papunta rito yung kamay niya. Eh, naka, nagdapo rito sa ano, sa, sa bubong na to, sa dito sa yero. Ibig sabihin mga kalapatids, ano na talaga siya. Um, kumbaga mga isang buwan pa o kaya dalawang buwan, talagang masasanay na yan mga kalapatids. Yan o. Medyo mataas pati yung kulong, yung pagka, ano niya, pagkakabit niya ng kulungan eh. Talagang maganda eh. Nasa ano eh. Nasa pader eh. Yan o. Kitang-kita yung ano, yung uh, paligid niya mga kalapatids. Oh. Yan yung paligid niya. Sa may kalye. Matatandaan niya, matatandaan nila mga kalapatids yung, uh, yung picture niya, no. Yang sa may eskwelahan mga kalapatids, yung picture niya, no. Eskwelahan niya mga kalapatids, eh, yan ang palatandaan niya. Kagaya nung ano, nung ama niya. Kagaya nito mga kalapatids, so itong ama nito. Bumalik pa mga kalapatids kahit hindi binibitawan ni Boy. Ang palatandaan lang yun, oh. Yung uh, mga estudyante <laughs> doon, doon sa tarpaulin na yun, oh, yung teka, akyat muna ako rito mga kalapatid. Ito yung buhay ng uh, pagkakalapati. <laughs> Buhay ng pagkakalapati, maging masaya lang mga kalapatid sa ano, sa buhay, uh, kahit ano gagawin, di ba? Ito yung ano, yung uh, dito tayo mag-apak mga kalapatid. Oh. Pwede dito boy magtapak. Ay hindi. Yan, dito pwede dyan, oh. Yan yung uh, palatandaan nila mga kalapatids, oh. Yan, yan tarpaulin na yan, oh. Yan yung picture kasi yan yung ano eh. Maganda mga kalapatids, oh.
Yung itsura niya mga kalapatids, ano eh, manang-mana sa ama. Kaya yung talino, siguro yung talino ng ama, nakuha nung dalawang yun, yun yan, yan. Yang sisiw na yan. Kasi ito, matalino to mga kalapatids eh. Ah, hindi binibitawan ni Boy. Nandito lang dati yan eh. Dito sila nag, nangitlog. Dito sila nangitlog. Yung asawa nito dati na hindi na bumalik. Dito sila nangitlog. Pero hindi yan binibitawan ni Boy eh. Diyan lang talaga sila mga kalapatids hanggang sa hanggang sa nagsisiw na sila. Pero nung na, na, pag, napakawala to ni Boy, ah, nung, nung kapatid ni Boy, napakawalan tong dalawa pati yung asawa, eh lumabas dyan, papunta dun. Eh, ito lang yung bumalik. Pero ano, ah, nakapagtataka mga kalapatids kasi bumalik pa siya, hindi naman siya binibitawan ni Boy dyan eh. Ibig sabihin talagang ah, ang isip nito mga kalapatids talagang matalino yan. Galing yan kay Alpamor mga kalapatids oh. Galing yan kay Alpamor. Magaling yan oh. Alpamor Bloodlines. Nilagyan ng singsing ni ano ni Boy oh. Wala naman yung singsing mga kalapatids eh. Yan, nilagyan ni Boy singsing oh. Oh. Nilagyan ng singsing. <laughs> Matalino yan mga kalapatids oh. Talagang ano yan eh. Hindi binibitawan ni Boy pero bumalik pa. Nilagyan na ng singsing ni Boy eh. Talino yan mga kalapatids. Pati itong dalawang to nakahalo to ng talino eh. Yan yung dalawang sisiw na yan. Nakahalo yan ng talino eh. Nahaluan ng talino. Ito, ito ata ang nagpakawala boy. Napag, napakawala mo yung dalawang kalapatin nyo noon. <laughs> Ano boy? Boy? Ah, napa, napakawala no hindi? Ala, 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 hindi nakakapagsalita oh. <laughs> Oh, sabi ko sa'yo, ito yung nakapa, napaka, ano eh, nag, nagpakawala eh. Hindi lang nakakaamin kasi ah, papagalitan siya ni Boy. Pero ano, okay lang yan Boy kasi ano, okay lang yung bata kasi bumalik yung ama. Pati, pero yung ina hindi na bumalik, pero at least may dalawa pa kayong uh, sisiw na nabuhay ng uh, itong uh, dalawang to, itong mag-asawang to, tapos hindi na bumalik na babae. At least nakadalawa pang sisiw ka kahit papano.
Um, dadami pa yan mga kalapatids, yung uh, lahi na yan sigurado ko. Dadami pa yan. Lalo na may dalawa pa rito eh, yung binigay ng pinsan niya na taga Barangay Concepcion eh. Malapit na rin mangitlog mga kalapatids, may dalawa rin rito. Maganda rin yung lahi mga kalapatids eh. Pareho racing eh. Ayun oh. Yun yung dalawa oh. Malapit na rin yan mangitlog mga kalapatids oh. Yan yung dalawa oh. Malapit na rin yan, nasa pugadana eh. Yan yung babae, yung uh, checkered na yan oh. Yan. Tapos yung uh, blue bar, ayun. Yun yung lalaki, yung blue bar na yun. Maganda ang lahi niyan mga kalapatids. Na, sobra ang pitik niyan mga kalapatids. Oh, yung blue bar na yan oh. Pag pumipitik yan mga kalapatids, napakalakas eh. Parang ano lang eh. Parang easy-easy lang sa kanya pag pumipitik ng pakpak eh. Napakalakas eh. Yan oh. Yung blue bar na yan oh. Kaya abangan natin yan mga kalapatids. Iba-vlog natin din ulit natin yan mga kalapatids. Yung lahi na yan. Maganda rin yan mga kalapatids. Kaya bali lima na yung kalapati ni Boy. Plus pag nangitlog pa yan, halimbawa dalawa yung maging sisiw, magiging pito na yung kalapati ni Boy. Alam mo, alam mo, alam mo Boy yung ba, yung pito. Sige nga, bilangin, bumilang ka nga Boy, <laughs> yung pito. Ha? Nag-aaral ka Boy?
Iyo.
Saan ka nag-aaral?
Eskwela.
Ha?
Eskwela.
Saan na eskwelahan? Ha?
Eskwela.
Saan? Sa Concepcion? Ah, doon daw siya sa Concepcion nag-aaral mga kalapatids, doon sa pinsan niya. Doon sa dati, dati nilang lugar mga kalapatids.
Is one.
Yeah, phase one daw, phase one yung alam niya yung address eh.
Pala. Wala ko.
Mag-aral kang mabuti ano boy. Pero dapat mag-aral ka rin kung paano pag-alaga ng kalapati ano boy. Para at least marunong ka na. Pag wala si kuya mo, at least ikaw yung ano, ikaw yung mag-ano, magpapakain yan.
Uh,
Ikaw yung magtitingin-tingin yan para halimbawa may daga na pumapasok, may pusa, o kaya may magnanakaw, sisitahin mo boy para ano, para hindi yan mawala. Sayang naman yan mga kalapatids oh. Ito, matalino to eh.
pero pag pero pag binalaw, puputas ng tubo.
Oo. <laughs> Pag may pumasok raw rito, pupukpukin daw ng tubo ni Boy. <laughs> Ano boy? <laughs> Ah, lakas ng dibdib nito ni Boy. <laughs> Ano boy? <laughs> Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko mga kalapatids. Sa Ah, ganito lang tayo mga kalapatids, kahit ah, kahit ako nga nakahubad ako kasi sobrang init eh.
Pero pag yan kinuha,
Pero nagba-vlog pa rin ako kasi pag ibig sabihin niya, pag mahal mo yung alaga mo, iba-vlog mo kahit ah, nakahubad ka ng damit o kaya ah, musmusin yung uh, itsura mo. <laughs> Ano boy? <laughs> Okay lang yan boy, mag-vlog tayo boy. Hanggang dito na lang yung vlog ko. May ginagawa kasi si boy eh, nagbubulganize ata dyan eh. Kaya ah, abangan nyo ulit yung vlog ko dito sa sa Blue Bar saka sa Checkered na malapit na magsisiw. Ah, subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel, Kaurag Vlog. Ah, maraming salamat sa mga nagkakalapate. Good luck sa mga nagkakarera.